Happy Thursday, beautiful people! Si Daddy nga ang nag-offer na mag-prepare ng almusal at gumawa nga siya ng Spam. At eto na nga tayo, 6:05 nang bumangon, medyo madilim pa nga. Pinakain ko na ang aking pets at binuksan ang ating kortina. At eto na nga, ipapakita ko sa inyo ang aking mga houseplants. Pinag-brew na tayo ni Daddy ng ating black coffee at siya na din ay naghanda ng kanyang baon na sandwich for today. Kaya naman si Mama, pinagbaon din siya ng Red Velvet Crinkles. Habang nag-e-enjoy tayong magkape ay niyakap tayo ni Bunso at dumating na nga ang aking panganay para mag-prepare pagpasok sa school. Etong mga beef na ito ay ating papalambutin at nakuha natin yan worth 40% off. Ang aking dalaga ay nagbaballet pa at hinatid na nga sila ni Daddy sa school. Dahil tapos na ang Christmas, si Mama nga ay nagpalit na ng decorations at naglinis tayo ng buong kabahayan. Today ay day off tayo, kaya naman magligpit tayo at mag-general cleaning ng bahay habang wala ang mga bagets. Dahil ang buhay nanay, ang trabaho natin ay hindi natatapos. Wala nga tayong patient for today, kaya nag-decide ako na baguhin ang kortina at palitan ang ating sapin ng couch. Dahil parating na rin ang winter, iniiwasan nating magkasakit ang mga bagets, kaya naman nag-disinfect din tayo ng buong bahay at ayan na nga ang spray. Hindi ko pa kayang palitan at tanggalin ang ating Christmas tree, kaya naman sa weekend na natin gagawin yan. Talaga namang napaka-busy at ang buhay nga natin ay never-ending ang trabaho. Pero okay lang yan dahil alam niyo naman na ang buhay mami ay walang pause or stop button. Kaya naman eto tayo at nagliligpit at naglilinis ng buong kabahayan. Nakakapagod man pero okay na okay lang yan dahil ayoko talaga ng madumi at makalat na bahay. At tingnan niyo naman yan, pagkatapos nating linisin ay ayan na ang ating Christmas decor is out at ang ating Valentine's decoration naman ay nakalagay na din. Siyempre, nagpunas din tayo ng alikabok at nag-disinfect din tayo ng mga surfaces para naman iwas pagkakasakit ang ating buong pamilya. Napakarami ko talagang gustong gawin sa araw na ito at hindi natin alam kung matatapos natin yan dahil bukas nga ay papasok na si Mama. At tingnan niyo yan, talaga namang nakakasatisfy makita ang ating finished product. Kaya naman goodbye Christmas decorations and hello sa ating Valentine's decor.
Pagkatapos nating malinis ang bahay ay syempre nag-selfie muna si Mama. Nandito naman tayo sa laundry area at nilabahan ko na nga ang ating kortina at ang sapin ng couch. Pagkatapos nating isalang ang laundry ay pumunta naman tayo sa kusina. Ang mga nabili ko man na beef na 40% off ay lulutuin ko na today at gagamit tayo ng pressure cooker para palambutin ang mga karne at gagawa nga tayo ng dalawang putahe. Yan nga ang kare-kare at kaldereta na paborito namin dalawa ni Daddy. Kaya naman linisin natin yan at pakuluan. Napaka-busy nga ng araw na ito, daig ko pa ang nagtrabaho ng aking regular work as a therapist. Nag-defrost din ako ng chicken thighs at meron nga tayong nabili sa store na adobo marinade. Pero bago ang lahat, tanggalin muna natin ang chicken skin dahil sobrang mamantika yan at ayaw ko namang isinasama yan sa aking pagluluto. Ito nga ang nabili kong Phil-American Adobo Mix, kaya naman i-marinade muna natin yan para naman mas kumapit. Ang chicken skin na tinanggal natin ay gagamitin din natin yan at gagawin natin chicharon gamit ang ating air fryer. Pero bago ang lahat, maglinis muna tayo ng kusina at syempre pa dahil humawak tayo ng manok, ay dapat nating i-disinfect yan. Talaga namang dapat ay malinis para naman ang mga bagets ay hindi makahawak ng kung ano-anong germs. Eto na nga si Mama, talaga namang may pagka-octopus at talaga namang multitasking is life dito sa lugar ni Uncle Sam. Dahil ikaw lahat ang gagawa niyan. Mag-aalas 11 na nga at ito ang ating first meal. May natirang corned beef na niluto ni Daddy kagabi at yan nga ang ating kinain. Pagkatapos nga ng ating washer ay nilagay naman ni Mama sa dryer ang mga labada. At habang pinipressure cooker natin ang karne, abay naupo muna tayo sandali at tinapos natin ang ating documentation. Back to the kitchen na naman si Mama at nilinis ko na nga ang ating rice cooker at tinahalan ko na din yan ng bigas para ready na yan mamaya sa ating pagsasaing. Pagkatapos nga ng ating labada ay for the tiklop naman si Mama ng mga kortina at sapin. Naku, talaga namang araw na ito ay sobrang busy. Daig pa natin ang pumunta sa field at kumita ng mga pasyente. Pero okay na okay lang yan dahil ang gusto ko talaga sa bahay ay malinis at maayos. Kaya naman habang may time tayo, gawin natin yan. At pagkatapos nga nating magtiklop, ay bumalik na naman tayo sa kusina at una nating niluto ay ang kaldereta. Paborito talaga ito ni Daddy at dahil malambot na yan, hindi na natin kailangan pang patagalin. Nilagyan lang natin yan ng tomato sauce at carrots at eto na nga ang pagpa-creamy natin na cheese.
Pagkatapos nating lutuin ang kaldereta, ay lagyan din natin yan ng peppers at ang peppers na yan ay galing pa sa ating garden. Next naman natin lutuin ay ang kare-kare. Hindi na ako gagawa ng marami dahil ayaw ko nga na matatambakan sa ref. Kaya naman lutuin din natin yan dahil paborito rito ni Daddy. Wala tayong sangkap na gulay kaya naman nilagyan lang natin ng lettuce at ready na yan. Dumating na rin si Daddy pasado ala 1 at hindi pa nga raw siya kumakain kaya naman sumabay na ako sa kanya para kumain ng ating late lunch. Yan lang muna for today's video. Remember, every gising is always a blessing. Bye-bye!